Hi guys! Ito na naman ang malupit nating review at ito ay isang one-year-old phone ng Samsung, no? At malalaman natin sa bagong update niya, Android thirteen, kung okay pa ba ang Samsung A oh three. Pasensya na kayo, lumalabo camera ko. Focus kasi, focus yan. So, Android, uh, I mean, Samsung A oh three three thirty-two variant, no? Kasi maraming variant to, di ba? Uh, ay talagang napakasulit, no? Uh, kapag ka inano mo siya sa price, pag binase mo siya sa price niya. Kasi bakit? I remember back then, when I was using a Realme C three phone, uh, no offense sa mga users ng Realme, kasi Realme user din kami, no? Realme six Pro yung pinang, uh, ano namin, no? Although, depends naman talaga sa specs, no? Pagdating sa budget phones. Napansin ko lang, no, na ang Realme C three ay budget phone ng Realme at ang Samsung A oh three ay budget phone ng Samsung. Ngayon, kinumpare ko ngayon kung ano yung, uh, lakas ni Samsung A oh three, no? Depende lang dito sa laro na lalaruin natin. Actually, old game to, no? Uh, ito ay laro sa computer na nilagay sa cellphone na nalalaro natin ngayon. Alam niyo na yon, di ba? Lagi kong, uh, ito yung tinetest ko lagi, no? Although sa Realme six Pro, C C U tong larong to, uh, ang usapan kasi ngayon, budget phone, di ba? Pagdating sa budget phone, guys, malalaman natin kung gaano kalakas itong budget phone ni Samsung. Kasi bakit? Patayin ko muna yung wifi, ha? Bluetooth, okay? Actually, hindi niya todo yan. Hanggang dyan pa lang yung brightness niya. Pagka tinodo ko yan, masisilaw na yung camera, no?
Ay, sakyan yan.
Alright? So, pagka pumunta tayo dito, makikita natin yung Need for Speed na paborito ko.
Didi. Ang dami. Didi, di yan sakyan.
Etong Need for Speed, mga kaibigan, kahit lahat ng settings ay naka-low na, hindi talaga kaya ni Realme C three. Uh, wala lang akong ebidensya ngayon, pero kung may Realme C three ka, pwede mo i-try, no?
Sakyan.
Uh, talagang naghihiwa-hiwalay yung kalsada, yung signboard nasa, nasa ano, nasa harapan mo, di ba? So talagang naghihiwa-hiwalay. Although si Redmi Note seven, four gigabyte RAM kasi siya at medyo gaming processor siya ng konti. So kaya niya talaga. Pero si Realme C three kasi talaga yung pinag-uusapan natin, no? Saka si Samsung. So compare kay Realme C three, etong si, uh, Samsung A oh three, pag tinignan mo yung settings, sorry, gumawa pala akong personal settings dito. Kahit papano, kaya niya yung H D, high definition. Although, ah, may napindot ako. Teka, <laughs> ano yung napindot ko? Okay. Although, uh, hindi ako marunong masyado sa settings, no? Uh, kaya hindi ko alam kung paano ayusin yung audio stretching niya. Pero okay naman, no? Sige, try natin buksan.
Alright. So meron na akong nakasave dito. I-load natin siya. Load. Yan. Oh, di ba? Parang Redmi Note seven yung ano niya, datingan niya. Although mid-range phone si Redmi Note seven as far as I remember. Tingnan nyo, napaka-smooth mga kuys, di ba? Hindi ako marunong mag one hand eh, pero <laughs> ayan, hindi ako marunong mag one hand eh. Pero okay, so yan, testing natin ha. Ito na. Diba? Ganda pa rin ng graphics, di ba? Alalahanin nyo, yung variant na to is three gigabytes lang. At walang effect yung RAM Plus. Yung RAM Plus na yan, sa ano lang yan. Sa ano lang gumagana yan, yung multitasking. Pero pagdating sa specific app, like games, katulad ng mga gantong laro, yung RAM Plus hindi gumagana yan. Ayan. O, di ba? So, nakalimutan ko patayin yung music pero okay naman yon. Hindi naman masyadong rinig. Saka, yan. Di ba nakita niyo yung ano niya? Ah, teka, patayin ko yung music ah. Wait lang. Ano yung audio? Yan, para sure lang. O, di ba? Oh, wow. So, sa mga hindi mahilig sa online games dyan, yung mga offline games lang, no? Okay na okay itong si Samsung eh, A oh three. Although sa, ano, sa M L may ultra siya. Pero advice ko lang, kung bibili ka ng Samsung A oh three at gusto mong i-ultra, kailangan talaga full charge ang phone mo at wala ka masyadong apps. Ako kasi ito na lang yung mga games ko. Hindi na ako naglalaro ng M L ngayon, no? Okay, so nabangga ako, sorry. Ito lang ayoko sa lumang Need for Speed, kahit yung mga nasa computer, meron silang problema sa ano, acceleration. <clears throat> Naiwan na pala ako, hindi ko napansin. Boss nga pala yung kalaban ko. May problema sila acceleration, pero okay naman siya. Siguro sanayan lang talaga. Yung mga naglalaro ng Need for Speed dyan, na Most Wanted. <clears throat> Yan. Although as you can see, okay talaga siya. Medyo mahina lang ako talaga sa ano, pagka nagbibideo ko. <laughs> Kasi nakatingin ako sa video eh, hindi naman sa phone mismo. So nakakalito pala. Yan. O, di ba? Sobrang smooth, di ba? Napaka-responsive ng screen, A oh three. At, uh, yan, medyo nahirapan lang ako kasi hindi ako sanay maglaro nakatingin sa screen. Yan.
Naiwan na ako nung kalabang ko, pero okay lang yan. Gusto ko lang naman makita nyo kung gaano ka-smooth itong si Samsung A oh three. Hindi lang ako marunong din at magaling sa pag-setup. So mga kuys, pagdating naman sa camera, no, makikita nyo naman dito, so four G pa rin naman to, no? <laughs> Naka four G pa rin naman, syempre naman. Lahat naman ng phone ngayon naka four G na. Patayin muna natin to. Tapos, ah, uh, o nga pala, nakalimutan kong, uh, include to. Naka high definition siya sa ano, sa N B A two K thirteen. Yes, lumang laro na to, pero para sa akin, uh, yung mga ano dyan, mga tatay dyan, no, na gusto pa rin maglaro sa kabila ng budget lang sila, no? May bad, uh, anong tawag dito? Low on budget lang sila. Eh, maganda pa rin talaga yung Samsung A oh three. Tignan nyo naman kung gaano ka-smooth, ano? Ano bang ginagawa ko dun? <laughs> So, ayan, di ba? So, para kita, pakita ko lang sa inyo yung settings. Ayan, nakita mo? four, four times ten eighty p na. O, yung settings niya. Yan. So, four times ten eighty p. Hindi ko na na-review yung ano, yung iPhone S E, no? Okay lang yan. Uy, yun, di ba? Ay. <laughs> Parang ako lang sa totoong buhay, eh, no? Yan. So, yan. Kita nyo naman, smooth siya, hindi siya naglalag, walang yung tu-, wala yung tunugan. So, yung camera naman, last na. Ito yung photo niya. forty-eight megapixel. Ito yung video niya. Okay, di ba? Hindi siya laggy. Kasi madalas sa mga budget phone, laggy yung camera at napakalabo. Ah, sa bagay, kung tutuusin naman talaga, wala talagang palag yung Realme C three dito. Lalong-lalo na sa camera module. Kasi ang camera nito ay talagang napakalinaw. Imagine, I believe tatlo yung camera or tama ba? Oo, tatlo yung camera ni Realme C three pero alang kwenta, <laughs> di ba? Pero eto, dalawa lang yung camera niya. Sorry, nakabukas pala yung flash. Dalawa lang yung camera niya, di ba? Isang two megapixel, tapos isang forty-eight megapixel. Pero halimaw na, di ba? Hindi siya yung pipitsugin. Yung selfie camera niya, okay din naman, no? Depende sa lightning. Pero nakita niyo naman dyan, di ba? Okay na okay naman, may butterfly pa. <laughs> Di ba? Okay pa rin siya. So, mga kuys, video niya ito, ten eighty p, thirty, uh, frames per second. Hindi na rin masama. So, kung mamimili kayo between Realme C three and Samsung A oh three, mas okay na ako dito kay Samsung A oh three. Di ba? So, nauubos na ang ating memory. Salamat nga pala sa panonood ninyo. Naka-Facebook Lite ako kasi madalas akong nasa labas ng mga nakaraan. So, hindi gumagana yung Facebook sa free data. Alam niyo naman, wala tayong pera panload.
<laughs> So, yan, yan. So, yan, yun lang mga quiz. Ah, nga pala, meron ako Need for Speed Most Wanted. Eh, kung kaya nga yung ano eh, yung pang computer na laro, di ba? <laughs> Paano pa kaya itong ano, Need for Speed na pang mobile phone talaga, di ba? So, gusto ko lang ipakita sa inyo for the last part, no? Na solid din, no? Pagdating dito sa Need for Speed Most Wanted mobile version. Kaya lang kasi mas fan ako ng mga console. Actually, may Xbox three sixty nga si Papsi, kaya lang di ko pa nakukuha. Yun, re-reviewin ko rin yung kung sakaling makuha ko pa. No? Kaya lang kasi, alam naman, ang hirap bumiyahe, tas napaka-busy pa. So, gusto ko da, gusto nga rin buma-, bumiyahe minsan, no? Yan. So, may Xbox three sixty kasi sa bahay. Luma na rin yon, pero pag doon mo nilaro siguro yung ano. So, ayan siya. Di ba? Ah, sorry, nasilaw pala yung ano, no? Ayan. Para kitang-kita yung graphics, man. Nangyari. Teka, di ba? So, may mga cut-cut tayo kasi maliit lang memory natin ngayon. Dami natin kailangan burahin sa susunod. Yan, ganyan. Maliwanag pa rin, no? Grabe, kahit kalahati na. An pa-post nga po. Maliwanag. Yan, tingnan natin yung one-fourth ng brightness niya. Okay na, okay na ba? Wala. Talaga maliwanag talaga si Samsung A oh three. So, yun guys. Uh, yun lang. Uh, ito siya ngayon, twenty twenty-three, August uh, seven, Monday, no? <laughs> Kompleto. So, yan. Okay siya. So, nga pala, para pakita ko lang sa inyo for the last part na talaga, promise. <laughs> uh, settings. Ito na. Patapos na tayo. Para patunayan ko lang sa inyo, naka Android thirteen siya. Ito. Yan. Makita niyo naman, yung Android thirteen is perfect pa rin sa kanya. Hindi naman ganun perfect, pero hindi siya ganun kalag. Yan. iPhone thirteen, One U I Core version five point oh. Okay, mga boys? So, yan. Yun lang. Salamat sa panonood and uh, mag-ingat kayo palagi.